Los Angeles Lakers aangat pa sa top two bago matapos ang regular season at six ten big man magbabalik na sa Lakers. Pero bago yan, magandang balita naman para sa Los Angeles Lakers matapos ang kanilang quality win laban sa Houston Rockets. Mayroon silang dalawang araw na pahinga bago sumabak muli sa mga natitirang laban sa regular season. Ang break na ito ay malaking tulong para sa koponan, lalo na para sa mga key player na may iniindang injury. Makakatulong ito upang sila ay makapagpahinga, makarecover at maihanda ang kanilang sarili para sa mas mabibigat na laban habang papalapit ang playoffs. Isa sa mga pinag-uusapang balita ngayong linggo ay ang tungkol kay Maxi Kleber. Ayon kay Coach J J Redick, nagsimula nang makasama si Kleber sa kanilang practice, isang positibong indikasyon para sa kanyang pagbabalik. Sa ngayon, limitado pa ang kanyang galaw dahil individual practice pa lang ang pinapayagan sa kanya. Ginagawa ito upang maiwasan ang anumang posibleng setback at mapanatili ang tamang proseso ng kanyang rehabilitation. Ayon kay Coach Redick, tiwala siyang makakabalik si Kleber bago matapos ang regular season. Naghihintay ang Lakers ng kanyang re-evaluation upang malaman kung maaari na siyang sumabak sa mas mataas na antas ng training o kung kinakailangan pa ng kaunting paghihintay. Kung magiging maayos ang lahat, maaaring bumalik si Kleber sa loob ng susunod na linggo, isang malaking boost para sa Lakers na nangangailangan ng dagdag na depth sa kanilang frontline. Habang papalapit ang playoffs, mahalagang magkaroon ng isang malusog at kumpletong roster ang Lakers upang mapalakas ang kanilang tyansa sa postseason. Ang pagbabalik ni Maxi Kleber ay isang malaking tulong, lalo na sa depensa at floor spacing ng koponan. Samantala, kahapon nga pagkatapos ng laro ng Los Angeles Lakers, inamin ni Dorian Finney-Smith na palagi nilang binabantayan ang mga pagbabago sa standings ng Western Conference. Ayon sa kanya, ayaw nilang mahulog sa play-in tournament kaya't simula pa lang ay target na nilang makapasok ng direkta sa playoffs. Dahil dito, gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya upang manalo sa kanilang mga nalalabing laban. Dagdag pa niya, kung kinakailangan na mag-step up ang lahat ng kanilang role players, handa silang gawin ito para sa ikabubuti ng Lakers. Sinabi rin ni Gabe Vincent na mas nagiging competitive na ngayon ang koponan kumpara sa kanilang mga nakaraang laban. Nakikita nila ang malaking pagbabago sa kanilang laro, lalo na sa depensa at teamwork. Samantala, para naman kina Lebron James at Luka Doncic, hindi lang simpleng pagpasok sa playoffs ang kanilang layunin. Ang mas mataas nilang target ay makuha ang ikalawang pwesto sa Western Conference standings. Alam nilang magiging mahirap ito, pero naniniwala sila na posible itong mangyari kung mananalo sila sa kanilang susunod na mga laban. Bukod dito, umaasa rin ang Lakers na makakatulong sa kanila ang iba pang koponan. Halimbawa, gusto nilang manalo ang Minnesota Timberwolves laban sa Denver Nuggets sa susunod na laro. Kapag nangyari ito, babagsak sa forty-seven and twenty-nine ang record ng Nuggets na magpapababa sa kanilang kalamangan sa Lakers. At kanina din sa pagkatalo ng Memphis Grizzlies sa Golden State Warriors ay mas lumaki pa ang lead ng Lakers sa Memphis Grizzlies na bumagsak na sa pang-anim sa West at Golden State Warriors na naging panglima na sa West standings. Kung patuloy na papabor ang sitwasyon sa kanila, mas malaki ang tsansa nilang makuha ang second seed bago matapos ang regular season.
Doncic, long three-pointer. That's good. And you can.